Bessie, nabigay mo na ba yung surprise mo kay Ninang Luisa?
Oh.
Hmm?
Ano magiging surprise yun? E chinika mo na. Para titat din talaga ito minsan.
Hindi ko alam eh.
Ano ba kasi yung sorpresa na yun?
Hmm. Di ba, Nay, sinabi ko ho, babawi ako sa inyo. Magbabakasyon de grande ho tayo. <laughs> Nay, gagawa po tayo ng mga bagong memories at kakalimutan na natin yung mga chararat na pinagdaanan natin.
Eh, teka muna, paano yung negosyo mo?
Nanay, carry na po yun ng mga tao ko dun. Ang importante po, ang bonding ng mother and daughter. <laughs> Gagawa po tayo ng mga bagong memories na magaganda. Tapos, kakalimutan na po natin lahat ng mga pangit na mga pinagdaanan natin sa buhay. Ile-let go na po natin yung mga masasalimuot, yung mga galit na nasa puso natin. Gagawa na po tayo ng mga magagandang memories.
Mm.
Mag-umpisa po tayo ulit.
Salamat, anak, ha?
Siyempre, makakalimutan ko ba naman ang aking tita at ang aking bessie? Sasama rin kayo.
Ako? Uy.
Gigi, I'd love to, but I'm sorry I can't come with you.
Bakit naman, tita?
Siyempre, may mga importante akong aasikasuhin pa dito.
Ano po yun?
Well, let's just say it's some unfinished business.
Uh. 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 Uh.
Kumusta ka na, Magnus? Are you enjoying your first-class accommodation?
Hayop ka. Hindi magtatagumpay ang pinaplano mo. May impluwensya akong tao. People are going to look for me. Hinahanap na ako ng mga pulis.
<laughs> Huwag ka nang umasa. Everybody thinks you died in the fire. Walang nakakaalam na ipinadukot kita at ipinalit ko sa pwesto mo ang bangkay ng isang tauhan ko na namatay during the shootout.
Anong balak mo sa akin? Ha? Di ba gusto niyo ni J J na makita ako makulong? At pagbayaran ng mga kasalanan ko?
No! You don't belong in jail. And you certainly don't deserve to die. Hindi mababayaran ng buhay mo ang lahat ng kasalanang ginawa mo. Ang dapat sa'yo, magdusa in the most painful and the most horrible way every single day of your life.
Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Ah! Tulungan niyo ako! Ah! Tulungan niyo ako! Ah! Ah!
Para sa'yo ito, anak. Sa wakas, nabigyan na rin kita ng hustisya. Matatahimik.